Par, good morning. Maluto naman kita sin ang inilawan ta kagab-i na talapang nan tikling, tapos ang bunay, inano ta na, linabunan, yang ano ta. Lulutoon ta, adobohon ta lang, par. Kay para masiram. Tiga, butangan ta lana. Kay maadobo kita. Pinalana-lana. Butangan ta bawang, par. Wow. Pugayon ta. Butang ta na. Ato kuha kagab-i. Ugay-ugayon ta para masiramon niya, par. Mao yana pamahawan ta, taod-taod. Masiramon baga ang adobo san talapang tapos tikling. Kagab-i pa, no, nag-ilaw ako. Kay baga ko, malin masiramon magkaon sin talapang. Kay kunadto ako sa iraya sa terrace kagab-i. Kay mailaw san talapang. Madali na maluto, par. Ugay-ugayon mo lang yun siya, par. Mao yang pinakasiram sini adobo. Mabaga-baga na, par. Wow, ang bitsin pang ano, nano yato na bitsin kagrabe. Wow, yummy. Wow, yummy, yummy, yummy. Yummy kudasai. Par, luto na ang ato adobo na talapang. Ya. Wow, yummy. Mga par, ya tabi ang ato talapang. Niyan, mapamahaw kita niya. Wow. Sayo na tamsi. Mao yun ang kuha ko entero kagab-i. Nag-ilaw baga ako.
Tata.
Par, o. Pamarahaw kita niyo. Ya, mga bata ko, kaupod ko, habo man san asawa ko, maartihon. Hi utay nakaon sin talapang, pero doon pag wara video, lintian, ubos. Ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa adlaw-adlaw namo nga pagkaon. Salamat sa tanan. Dili og dili lang kami. Lord, salamat na walay nahitabo nga dautan sa amo. Salamat sa tanan. Karang tanan among gipangayo sa imong bugtong nga anak nga si Jesus. Amen. Kaon. Saralo lang kami, saralo. Saralo kita, ta, da, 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 da.
Yan. Kana na na. Kana na na. Kana ba?
Masabay po. Makape lang ako.
Makape lang kuno siya. Karaon na. Wara hugas-hugas kamot, karaon, pait.